We're going to the carnival.
Sabi mo muna peryahan.
Fiesta.
Ano paryasa?
Hi friends! Kamusta? Dumayo nga kami dito sa Silang para nga mamiyastahan. Unang gabi nga namin dito ay pumunta na nga agad kami dito sa Peryahan. Tuwan-tuwa nga itong si Paupau no nalaman nga na pupunta kami ng Peryahan, aba at sige talo na nga agad sa daan pa nga lang.
Can I run?
Pagkadating nga namin ay dito nga agad kami napasakay sa may Golden Swan. Mura lang naman yung mga entrance fee dito kaya naman nagsisakay nga kami agad. Ito nga lang din pati yung pwede-pwede nga si Paupau na sakyan. Una nga ay akala ko nga napakabagal nga lang nitong umikot. Pero habang tumatagal ay aba ay bumibilis din naman pala.
I'm ready, guys! I'm, I'm ready! I'm ready! Kuya, I'm going to puke!
Yay!
I got a lollipop and I got some crackers. Let's play!
Ang sunod nga namin pinaglaruan ay ito ang naghahagis ng pera. Diyos ko, para naman kami nagpapakain din ng manok at talaga ng todo hagis, wala namang matamaan. <laughs> Char. Laro nga namin ng konti si Paupau para nga lang matry.
I'm so happy!
Try nga din kami maglaro nga doon sa mga iba pang laruan. Hindi nga paawat itong si Paupau at gusto pa nga din maglaro nga dito sa baril-barila na to. Sobrang tuwan-tuwa na nga sa mga nakukuha ng lollipop at candy. Parang nalugi pa nga kami dito at puro candy nga lang ang aming nakuha. Nagtambay nga kami at nanood nga muna dito nga sa Viking. Aba ay kahit nga lang maliit ito ay talaga naman nakakatakot nga din. Nagsisigawan na nga din yung mga sumasakay kaya nga itong si Paupau ay nakikisigaw nga din. Anay nga ang sigaw at tanong nga doon sa mga nakasakay kung nahihilo na nga daw.
Stop! Stop! Please stop! Please, please!
Ang daming nadaan, di kami makatawid.
Dahil nga may singing contest dito, dito na nga lang kami manonood sa rooftop. Kaya nga nagkayayaan kami nitong mga tita ko na dito na nga lang kami matutulog din sa taas. Ito naman at napakalamig nga din dito sa taas, masarap nga rin matulog. Tayo na nga lang din kami ulit dito ng tent. At syempre, tuwan-tuwa na naman nga si Paupau dahil magkakamping na naman nga daw kami. O, diba, ganyan lang naman kasaya si Paupau. Tuwan-tuwa nga lagi yan basta nga magkakamping. Sobrang aga nga namin nagising at ito naman ang aming nabungaran. Sobrang ganda nga ng sunrise. Kahit ito nga si Paupau, aba at nagising na nga agad din. Kompleto na din naman dito sa taas dahil may C R, tas may duyan pa nga ganyan. Sobra pang ganda ng sunrise na makikita mo.
Ganyan.
At ang lakas-lakas pa din nga ng hangin dito.
Mo.
Pa rin talaga yung klima dito sa Silang at medyo malamig-lamig pa kumpara nga dun sa amin.
To. May minudo kami. Happy Fiesta Luming. Charot. <laughs>
Can I have some ice cream, Mom?
Tsaka ginataang seafood.
Noong mga bandang alas otso na nga, ayan nga, nanood naman kami ng parade. Sa tapat naman ng tindahan ng tita ko, dumaan yan, kaya hindi na rin kami lumabas pa. Kahapon pa nga talaga inaabangan niya ni Paupau. Hindi na nga halos makatulog at sa tuwing nga makakarinig na may tumutugtog, sa tanungin niya na nga kung parade na nga ba daw yun. At paano friends, yun lang muna ang kwento ko today. Thank you for watching. Bye!
See you next time, friends. I love you. Bye!